Magandang araw, mga kaibigan. Gusto kong i-share sa inyo ang dalawang Facebook Reels na napanood ko na grabe, nakakatabang puso na kahit saan magpunta si VP Sara, naka-simpleng damit lang, naka t-shirt lang, naka-rubber shoes, wala lang. Parang ordinaryong babae lang na nagpunta sa loob ng isang mall. Grabe ang reaksyon ng mga tao. Parang nagmistulang Duterte rally. <laughs> Na I don't know kung si PBBM or si Speaker Martin Romualdez ang papasyal sa mall, kung makakakuha ba sila ng ganitong response ng mga tao. Okay? O, unahin natin ito ha. Basta sa loob ng isang mall ito, somewhere in Visayas, I believe sa Ormoc. Yan na, rally na. Oh. <laughs> <laughs> Okay, punta tayo sa ibang video. Ito naman. The same mall. Tingnan niyo yung suot niya. Ganun pa rin. Naka blue t-shirt. Naka pantalon lang naman. Naka rubber shoes. Ganun lang. Ayan. Parang namimili lang. Oh, yun na. Oh, grabe.
Basa ko <laughs> ng mga comments. Christopher Mosqueda, sabi, bakit kaya walang gumaganito sa mga Marcos? Yes! Mag 3 years na ang Marcos presidency, wala pa akong ganitong nakitang reaksyon ng mga tao kung saan mamasyal ang Pangulo. Kung may papalakpak man, kailangan pang hikayatin ng MC, palakpak naman dyan. Saka lang papalakpak ang tao. Sa isang gathering dito sa Mindanao, I believe sa Davao del Norte, pumasok siya, kumakaway siyang ganon sa mga tao. Kasi nasa mall ata yun. Basta maraming palapag. Ang mga tao nasa taas. Kumakaway siya. Wala man lang nag-respond. Ang mga tao nakaganon lang. Kung mayroon mang nag-respond, isa o dalawa lang. Wala lang. Walang kaamor-amor. <laughs> Sabi nga yung ano, parang barangay kapitan lang daw ang dumating. Kaya ano bang nangyayari sa yung vice presidente na sinisiraan nila? Magtatatlong taon na nila o 2 taon na nilang sinisiraan. Yun naman ngayon ang sinisigaw ng mga tao. Parang nagkakagulo na ang mga tao para makalapit. Paano makapagpa-picture, makapa-selfie sa vice presidente? Sa presidente, walang ganyan. Bakit? Okay, J. Bravo Barrientos. Sabi niya, may ganito bang karisma si BBM o kahit sino sa admin? Duterte lang ang may ganyan. Correct. Either si VP Sara or si PRRD. Talagang pinagkakaguluhan. Tignan niyo ang nangyari sa Netherlands. Oh, mayroon ng Duterte Park, mayroong Duterte Forest, may Duterte Beach. <laughs> Then, kahit saan daw sa The Hague, sa mga pasyalanan, sa mga train station, nandun na yung Duterte standee. Standee, yung parang kamukha ni PRRD na parang tao, kailang karton lang. Standee, o yun, magpa-picture ang mga tao. Araw-araw, hindi nawawalan ng mga kababayan nating Pinoys na namimisita sa ICC Detention Facility. Nagiging tourist spot na siya. Magpasalamat tayo at mayroong vlogger doon, si Alvin and Tourism. Ang gaganda yung mga post niya, talagang naa-update tayo. Lately, sinuspend ata ng Facebook yung page ni Alvin and Tourism dahil nireklamo siya ng kabilang kampo.
Nireklamo na kung ano-anong reklamo, di umaksyon naman yung Facebook. Mabuti, nag-appeal kaagad si Alvin in Tourism at nirestore naman kaagad ng Facebook yung page kasi napatunayan na wala siyang ginagawang masama. Inireklamo lang ng kabilang kampo na parang fake news o ano. So, yan na po. <laughs> Vincent Chua, yan ang presidente ko. Cyrus Romualdez, masakit ba sa mata natin? <laughs> Ano kayang pakiramdam, Romualdez, PBB, makakita sila ng ganitong video? Makarating sa kanila. Palagay ayaw nilang panoorin. Kasi, ano eh, bangungot para sa kanila yan. Yung pilit nilang sinisiraan. Yan. Nagpaliwanag si VP Sara sa isang interview. Tinanong, bakit, anong masasabi niya yung bakit biglang tumaas ang ratings niya? Sabi ni VP Sara, nagulat din ako. Hindi ko akalain na tataas ang ratings ko ng ganyan. Well, ang paliwanag niya, yan ang resulta ng paninira nila sa akin. Na kahit anong gawin nilang paninira, ang taong bayan hindi na nila maluko. Wais na ang taong bayan ngayon dahil sa social media. Okay, so salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig. Dahil ang income natin sa channel na ito is tinutulong natin sa Tribong Talaandig. Namimigay tayo ng yero at pako para ma-repair ang sira-sirang bahay ng Tribong Talaandig. Panoorin nyo ang video na ito.
Natagaan na mo gyero. Ug karon maabot na pod di sa iyang balay.
Okay, thank you.
Ug mao na ni ang balay sa natagaan namo og yero.
Mo ang sa di akong
Binuhat.
Og karon unsa imong maistorya sa nahatag sa imo nga hero og lansang Paco Vincent? Unsa ang imong maistorya?
Salamat sa Ginoo nga kan gitagaan mi ni og sin og salamat pod sa nagtan-aw og video og salamat pod nga kuan naghatag og
Oo.
Inaot nga mapadayon ang tabang sa tabero.
Sa hero. Sige, salamat. Oo, salamat kayo.
<laughs>